Magandang hapon mga kaibigan, mga kabi. Ah, ngayon narito tayo sa ating munting isdaan dito sa bahay. Papakita ko sa inyo yung ating mga isda. Ayan, meron tayong mga molly fish. Dito sa tank na to, green na naman dahil dyan ah, nasisinagan ng araw. Grabe. Tapos dalawang araw ata ako hindi nag-water change kasi ulan na ulan. Ito dyan yung goldfish natin na uh, kasali sa Grow Out Challenge. Tapos ito yung mga tag dito, mga feeders natin. Tapos yung iba molly fish, dyan natin pinagsama-sama natin. Dito naman yung ating mga Tiger Oscar, mga breeder natin, hindi pa rin sila nagbe-breed. Tapos dito sa black tub na to, ay, buksan natin ilaw. Dito nag-breed tayo ng mga danios. Ayan. May mga eggs na sila dyan. Sana maging okay yung mga eggs. Ma-hatch. Para sa mga susunod ay may pang-out tayo ng Danio fish. Dito naman mga kaibigan, ito ang good news ko sa inyo. Ayan. Dito sa tank na to, ah, nakapag-breed tayo ng mga red cap. Ayan. Yung mga pre, mga kaibigan, mga kahabi. Oh. Medyo maliliit pa sila. Bukas two weeks pa lang sila. Mga red cap natin na to. Sana magtuloy-tuloy. At mamaya papakainin ko sila ng B B S para mas mabilis silang lumaki. Dito sa taas na to, seventy-five na to. Uh, lagyan muna natin ng mga Danio fish, mga breeder natin, tsaka yung mga corridoras na mga breeder. Breed-breed din natin mga yan. Tapos ito si Wesley, yung ating flower horn, siyempre. Ating breeder. Sasalang natin yan sa mga susunod. Subukan natin i-breed si Wesley. Tapos ito nga pala yung ating isda rito. twenty gallons. Tinawag pa yung feeding cone. Yeah. Kasali din po sa Grow Out Challenge to. O sa Grooming Challenge. Yung ating flower horn fry na yan. At sana para rin tayo sa pag-groom sa kanya. Dito naman po sa timba, dahil nag-breed na yung ating mga angel fish, ay iniwalay na natin yung tiles. Diyan kasi sila nag-e-eggs eh. Ilagay muna sa timba dahil masyadong marami tayong binibreed ngayon. Tanggalin muna natin yung airstone. Kung nakikita niyo mga kaibigan, nasa ilalim sila. Uh, ilang araw na lang, mga two days na lang to. Magpe-pre-swim na po yan. May mga angel fish na naman tayo pang out. Uh, sana magtuloy-tuloy mga kaibigan ang ating pag-breed. Ito yung magulang nila. Oh. Yan. Yan po ay marble angel fish.
Pinost ko po ito sa F B page natin ay goldfish, kaya lang walang bumili. Eh, saktong-sakto naman at nag-drop ng eggs. Kaya okay na okay. Dito naman mga kaibigan, may feathered koi tayo dyan. Isang pares lang. Dalawang pares yan eh. Sila magkasama, namatay yung isang pares. Di ko alam kung bakit. Baka sa panahon. Tapos dito, meron naman tayo mga hybrid na rin ng mga uh, assorted platy. Yan. Mga platy fish. May ibang kulay po sila. At ito naman yung isa nating flower horn ay isa siyang silk. Yan. Bali four months na to eh. Yan. Ang ganda rin po mga kaibigan, di ba? Tapos ito yung kapatid niya rin. Ito, magkapatid po yan. Ilang araw ko na hindi nilinis yung tank nito dahil nag-drop cock po siya. Or yung ulo niya ay lumiit. Uh, umimpis. Dahil sa panahon, uh, pag malamig po kasi yung flower horn ay kinakalaban nila yung lamig. Nagda-drop cock po talaga sila. Kaya hindi ko muna nililinis ulit yung tank dahil ayoko ma-stress. Uh, gusto ko siyang makabawi muna. Bumalik yung ganda niya mga kaibigan. At dito naman yung mga molly fish natin. Uh, iba-ibang kulay din po yan. Pinagsama-sama ko na. Mga na-hybrid na natin. Dami din po nila. At dito naman sa ating mga black tab, uh, punta tayo. Dito may mga fry ng feathered koi. Paparami po tayo ng feathered koi. Abangan niyo mga kaibigan na uh, ipopost namin sa F B page uh, once may pang-out na kami. Dito naman uh, yung ating mga balloon platy. Mga breeder size na po yan, yung mga breeder natin. At meron na naman silang mga fry. Ayan oh. Uh, gagawin natin, uh, hiwalay po natin yan. Para siguradong hindi nila makakain. At dito naman, uh, dito may mga balloon platy pa rin dito na mga fry. Diyan natin pinalalaki sila sa mga black tub. Tapos may mga halaman o gapi grass dahil pag sobrang init po rito sa atin, uh, may pagtataguan sila. Dito naman yung mga platy natin, ordinary platy dyan. Nalalaki din natin dyan. Yung mga fry. Tapos itong tub na to. Ito dito marami nating ano, feathered koi. Uh, nagpaparami talaga tayo ng feathered koi mga kaibigan, mga kabi. <clears throat> Excuse me po. Ayan. Mga feathered koi, abangan nyo. Ah, siguro mga two months yan. Dahil isang linggo pa lang sila dyan eh. Ipang-out tayo mga two months pa. Mapag-out tayo ng feathered koi. Dito may ordinary platy dito. Ayaw lang magpakita dahil marami na tayong gapi grass na pang-out.
Dito naman yung ating mga breeder na P-Dirt Koi o Koi P-Dirt kung tawagin. Yan, bali bumili tayo niyan nung last month. Bumili tayo ng sampung pares. At ngayon may mga prey na. Dito naman tayo sa ating mga tank na to. Ayan, may full gold tayo. Yan ang pinakamarami sa atin na strain ng guppy. Uh, may isang taon na rin sila sa atin. Napakadami mag-anak mga kaibigan. Yung iba pinipilian ko. Uh, sa mga gusto mag-wholesale ng full gold, marami tayong mga pang-out niyan mga kaibigan. Tapos sa tank na to, ito yung mga breeder natin na red cap. Nakita nyo kanina yung mga uh, fry ng goldfish natin. Yun po yung parents nila itong red cap. Isang male tsaka isang female lang. Uh, sa susunod magdadagdag tayo para may mga breeder pa tayo na red cap. Ito yung red cap ah, mga kaibigan, mabili rin po yan. Ayan. Tapos dito, naglagay tayo nung nakaraan ng full gold guppies, isang pares lang. At dumami na naman mga kaibigan yan. Itong tank na to, ah, may butas yan, kaya ganyan na yung tubig. Ay, hindi pa natin na nalagyan ng sealant yan. Wala pa tayong oras, marami tayong ginagawa. Dahil dito sa bahay, tapos meron pa tayong isdaan dun sa nilipatan natin. Ito. Yan, yung mga red cap. Dito naman sa fifty gallons natin. Dito, andyan sa may green water na yan. Diyan natin inaano, uh, ginugroom yung ating flower horn na yan. Yan, uh, nakalimutan ko yung strain nito. Pero ito yung nabili natin uh, dito sa malapit lang sa atin. Dito sa Malolos, Bulacan. Flower horn na yan. Galing Thailand pa po yan kung hindi ako nagkakamali. Tapos yan, mahaba na naman yung damo dahil ulan ng ulan. Uh, bukas magdadamo ulit tayo dyan paunti-unti. Dito naman sa ating lalagyan na to. Ayan, meron mga gapi pa rin dyan. Medusa round tail eh. Paparami ulit tayo mga kaibigan. Namatay yung iba nito eh, yung mga napalaki na natin. Mga namatay kasi nung nakaraan, hindi ko masyadong naasikaso. Namatay sila. Tapos ito may mga full gold guppies natin, napakadami. Kaya kung gusto nyo mag-resale nito, magtinda nito. Uh, wholesale mga kaibigan, P M nyo lang po ako. Kaya manghuli tayo ng isang male, tingnan natin gaano kaganda. Eh, ayun ah. Kaya nahirapan ako hulihin yan, eh. Pakamay lang.
Ayaw talaga magpahuli mga kaibigan. <laughs> Hindi tayo sumubok. Kaya lang ayaw magpahuli. Bahala kayo dyan. <laughs> Dito naman mga kaibigan, uh, yung ating mga ordinary mollies. Marami naman tayo itong molly. Nakita nyo na kanina yung breeder natin. Ito yung mga anak nila. Hintay lang natin lumaki ng konti yan at may pang-out na tayo ng ordinary molly. Dito naman sa ating reptub na to. Itong reptub na to, matagal na to. Ito yung mga reptub natin ng mga sinaunang <laughs> panahon pa. Hmm, nagsisimula pa lang tayo sa ating munting isdaan. Yan, dami. Nagsama-sama ko na yung mga platy. Kadami dyan platy pero may mga uh, gapi rin po dyan tsaka mga swordtail. Rumble-rumble na. Diyan tayo kumukuha pagka uh, kailangan natin pangkain so sa ating mga monster fish. Yan, dito naman yung ating mga gapi chops. Sa reptub na to. Nagsama-sama kayong mga gapi chops. Yan, tapos may mga fry na naman sila. Oh. Bilis talaga magparami pagka ganito na arawan. Natural talaga. Yan ang pinakamaraming oh, mabilis dumami at lumaki yung mga isda natin pag naaarawan. At yan mga kaibigan, mga kabi, maraming salamat po sa mga nanonood. Nakita niyo ulit yung ating breeding area dito sa ating bahay. Uh, madalang tayo makapag-vlog dahil masyadong busy. Pasensya na po kayo. Pero hayaan niyo sa susunod, babawi po ako mga kaibigan. At ngayon, tatapusin natin tong video natin mga kaibigan, mga kabi, maraming po pong salamat. Ingat kayo palagi. Hanggang sa susunod. Bye-bye.